Hi! Hello!
Bye-bye.
Bye-bye daw. Nagbabay na. Hindi pa nga tapos.
Bye-bye.
Ayan, dito kami ngayon, guys. Update lang sa aming tatlo ng aking kids. Ayan, guys. Ito kami ngayon sa bundok. Ayan, ayan. Ang likot niya. Ang laki ng short. Na, charot! Cha, Sherwin! Wow! <laughs>
Bye-bye.
Ayan, guys, dito kami ngayon. Papakita ko lang sa inyo kung saan kaming tatlo ng aking mga anak. Yes. Ayan. Nagpahuway mi diri aring dapita. Ano guys, dito lang kami pumunta. Boring naman sa bahay, so yun. Naglakad-lakad lang kaming tatlo para happy, <laughs> char. Ayan. Ayan, dito madaming kahoy, ano. Ayan, medyo malayo-layo to doon sa dito sa amin. Ano lang to. Malayo to siya. Ayan, guys, ayan. Ayun. Yung sa amin, guys, ay yung medyo maliwanag doon. Pumunta kami dito tatlo lang ng aking anak para ano lang, relax lang. Kasi mangunguha sana kami ng kamyas, wala namang bunga, ayun oh. Ayan. Itong punong to, mayroon tong ano eh. Mayroon dapat tong bunga, wala ngayon eh. Kala namin may bunga siya, kaya pumunta kami rito, so wala na siya oh. Wala kaming makain, walang fruits, walang ano. Wala siyang bunga, maliliit pa yun, oh, mga bulaklak kasi, ayun. Ayan. Kaya kami dito. Kasi dapat kakain kami niyan. Kasi maasim yan siya. Wala naman palang bunga. Ayan, nag-aantay na mabunga <laughs> ang dalawa. Char. Guys, ano. Ang likot nila kasi, guys, sa bahay. So, pasyal-pasyal ko na lang sila dito sa malayo sa mga motor. Kasi madaming motor doon, ba, eh, malapit sa kalsada. Dito na lang sa malayo sa kalsada kami pasyal-pasyal para walang delikado. Dinala ko na lang sila dito. Nagunsa mo din ha? Weng, ayan na. Baol man gud ni, guys. Ayan.
Ayan, dalawa kong anak, yes. Sherwin, nahushos na yung imong short. Agoy, Ginoo Mariano ni. Saira, oh. Now, matumba na nimo. Sherwin, ali, wing. Win. Sobrang likot nila kasi, guys. Kaya dito na lang kami pumunta. Yun, no? Maganda kasi dito, guys. Ayan. Relax. Walang ano, mga bato lang. Malamig, malamig yung ano dito kaya ako nag-jacket. Diba? Yun. Nauwat rami mo ari unta mi diri kay mukaon ana, wa may bunga. Kaya nga sila andyan lagi. Oh, akala nila kasi may bunga eh. Hi! Sherwin! Hi! A E B C. <laughs> Ayun, guys. Ang dati ang liit pa niya, guys, 'di ba? Siya yung nag-breastfeeding sa akin. Siya yung nagdididi. Ngayon, guys, ayun oh, ayun, malikot na siya, malaki na siya. Ayun. Nagsimula ako nagvi-video, guys, is 4 months. Ah, wala pa siyang 4 months. Ah. Yeah, I think 4 months. Ngayon, guys, ayun na siya. Hello, Sherwin. Ay! Dali. Dali, dire. Na, dili ko no siya. Dili siya mo ari, musupak na ni siya sa balaod na ako.
Ba man ka iti?
Bahong iti kay nangiti na siya. <laughs> Bye-bye. Hello. Kada ko na siya. Ayan si Ate Saysay sa una, ang liit pa niya. Ngayon, ayan na siya. No, nagpa-breastfeeding ako. Akalain mo, guys. Ano yun, yung pinanganak ko si Sherwin, siguro one week, ay inutusan niya akong kumuha ng pagkain niya, si Syra. Then, kinurot niya yung mukha ng anak, yung kapatid niya. Ayan.
Bye-bye.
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 Ayun, guys, ganun siya kakuan. Kaya, pag nagsunod-sunod yung anak mo, ganyan kahirap. Grabe. Kaya yung hindi pa nag-asawa dyan, mag-iisip-isip na dahil mahirap talaga pag magiging isang ina. Kailangan mahaba yung pasensya mo. Ganyan ba naman kalikot, guys?
Pero tayong mga mami guys, alam naman natin yan na hindi talaga ganun kadali. Pero masarap sa pakiramdam merong anak. Hi! Sherry! Bye-bye, asan ka punta? Asa ka paingon, oy? Wing! Sige, katkat anang bato din ha, Syra. Syra. Yun sa nimo na ibalik. Na. Di na. Wing. Sherwin. Ali na, dali dali. Yan guys, ano kasi yun siya eh, maglalaro-laro na eh. Magpadaan dito sa amin. Kaya tatabi ako. Teke. Mahulog ka ining bato. Di ara kay pauli na taron tiod-tiod. Maghinay-hinay raman miglakaw. Hinay-hinay ra miglakaw ining akong mga meron dumaan guys, ayan. Paakyat pa yan siya ng bundok. Malayo, malayo pa. Ayan, kami uuwi na kami ngayon. Nag-ano lang kami dito. Pag uwi namin ngayon ay magsasaing na kami ng aking anak. Oh my gosh, umihi siya. Yan. <laughs> Ganyan guys. Ah. No man, may nagkano dito, may nagka-cut ng ano, ng tree. Ayun, oh, maingay guys. So, ayan, natakot siya guys. Yan. <laughs> Yan guys, thank you so much for watching guys. Update lang sa aming life ng aking mga kids. Thank you so very much. Hi, bye-bye. See you.